Nasaktan ka na ba ng taong akala mo hindi ka kailanman sasaktan? Yung binigay mo lahat, tiwala, oras, pagmamahal, pero sa dulo, niloko ka pa rin. Ang tanong, bakit mo kailangang maranasan ang ganitong klase ng sakit? At ano bang mga aral ang dapat mong matutunan mula sa panloloko na yun? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong Stoic lessons na natutunan ng isang lalaki kapag siya ay niloko. Hindi ito tungkol sa paghihiganti, dot, ito ay tungkol sa pagtatag ng kaluluwa, paghubog ng disiplina, at pagbalik ng dignidad mo bilang isang Stoic man. Ayon kay Marcus Aurelius, when you are offended at any man's fault, turn to yourself and study your own failings. Then you will forget your anger. Ibig sabihin, kapag nasaktan ka, huwag mo agad isipin kung gaano ka sinaktan ng iba, isipin mo kung ano ang pwede mong matutunan sa sakit na yun. Ang panloloko ay hindi lang katapusan ng relasyon, dot ito ay simula ng isang malalim na pagmulat. Kaya ngayon, eto ang pitong Stoic lessons na dapat mong tandaan kapag niloko ka. Lesson isa, pain is your greatest teacher. Sa una, mararamdaman mo ang tindi ng sakit, parang gusto mong bumagsak. Pero ayon sa Stoicism, pain is not punishment, it is instruction. Ang bawat luha mo ay aral. Ang bawat gabi ng tahimik na pag-iisip ay paghuhubog. Sabi ni Seneca, fire tests gold, adversity tests brave men. Ibig sabihin, kung hindi ka masasaktan, hindi ka matututo. Kaya huwag mong ituring na malas ang pagkakaloko sa'yo, ituring mo itong ritual ng paglakas. Ang panloloko ang nagbigay sa'yo ng pagkakataong makilala kung sino ka kapag wala ka ng sandigan. Lesson two, you can't control her actions, but you can control your reaction. Ang Stoic mindset ay nakabase sa control and acceptance. Hindi mo kayang kontrolin kung mananatili siyang tapat o hindi, pero kaya mong kontrolin kung paano ka magre-react. Kapag niloko ka, huwag kang gumawa ng desisyon habang galit. Dahil sabi ni Epictetus, no man is free who is not master of himself. Kapag pinili mong hindi magwala, kapag pinili mong maging kalmado kahit nasasaktan, doon mo pinapakita ang tunay na lakas. Ang kontrol ay hindi sa pamamagitan ng pagsigaw, kundi sa kakayahang manahimik at magdesisyon ng malinaw. Lesson three, loyalty is not always returned, and that's okay. Hindi lahat ng binibigay mo ay babalik sa'yo. Ang katapatan mo ay hindi garantiya ng katapatan ng iba. Pero tandaan mo ito, ang Stoic man ay nagbibigay ng loyalty hindi dahil umaasa ng kapalit, kundi dahil yun ang tamang gawin.
Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Ang ibig sabihin, kahit niloko ka, huwag mong gayahin. Huwag mong sirain ang sarili mong moral compass dahil lang sa ginawa niya. Ang tunay na lalaki ay nananatiling tapat kahit iniwan. Dahil ang integridad mo, hindi nakadepende sa pag-ibig ng iba, dot ito ay pagpili mo araw-araw. Lesson four, Betrayal reveals character, hers and yours. Kapag niloko ka, hindi lang siya ang nasusubok, ikaw rin. Ang tanong, paano mo haharapin ang sakit? Magiging mapait ka ba, o magiging marunong? Sabi ng mga Stoics, circumstances don't make the man, they reveal him. Ibig sabihin, ang sitwasyon lang ang naglalabas ng tunay mong kulay. Ang panloloko ay hindi lang nagpapakita ng tunay niyang ugali, kundi pati ng kung gaano ka kahanda sa buhay. Kaya gamitin mo ang betrayal bilang salamin, hindi bilang tanikala. Hindi para ikulong ka sa galit, kundi para makilala mo kung sino ka kapag nawala ang lahat. Lesson five, Forgiveness is for peace, not for her. Maraming lalaki ang nag-iisip na kapag nagpatawad, parang natalo sila. Pero ayon sa Stoicism, forgiveness is not weakness, it's freedom. Hindi mo siya pinapatawad dahil karapat-dapat siya. Pinapatawad mo siya dahil ayaw mong maging bilanggo ng galit. Kapag pinili mong magpatawad, hindi ibig sabihin na kalimutan mo ang ginawa niya, dot ang ibig sabihin lang, pinili mong hindi na hayaang sirain ng galit ang kaluluwa mo. Ang Stoic man ay marunong magbitaw hindi dahil mahina siya, kundi dahil alam niyang hindi lahat ng laban ay dapat harapin. Lesson six, Love without self-respect is slavery. Kapag minahal mo ang isang taong paulit-ulit kang sinasaktan, hindi na yun pagmamahal, pagpapabaya na yun sa sarili. Ayon kay Epictetus, if you want to be loved, love yourself first. Ang ibig sabihin, bago mo ibigay ang buong puso mo sa iba, siguraduhin mo munang buo ka. Kung niloko ka, hindi mo kasalanan na naniwala ka. Pero kasalanan mo na kung patuloy kang magpapagamit sa pangalawang pagkakataon. Ang Stoic man ay marunong magmahal, pero may limitasyon. Dahil alam niyang respeto ang ugat ng tunay na pagmamahal. Lesson seven, You are stronger than you think. Sa dulo ng lahat ng sakit, may isang bagay kang madidiscover, na kaya mo pala mabuhay kahit wala siya. Sabi ni Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Ang panloloko ay parang unos. Guguho ang mundo mo sa una, pero pagkatapos ng bagyo, doon mo makikita kung gaano katibay ang pundasyon mo.
Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang matutunang tumayo ulit. At sa bawat pagbangon, nagiging mas matatag, mas matino, at mas stoic ka. Kung niloko ka, hindi ibig sabihin na natalo ka. Ibig sabihin lang, natapos mo na ang chapter ng buhay mo na puno ng ilusyon. Ngayon, bagong pahina na. Isang pahina kung saan mas kilala mo na ang sarili mo, dot mas marunong ka na magmahal ng may disiplina, at mas marunong ka ng pumili ng kapayapaan kaysa kaguluhan. Tandaan mo ang Stoic lesson. Ang tunay na tagumpay ay hindi sa pagkakaroon ng taong pipili sa iyo, kundi sa pagiging taong kaya pa ring ngumiti, kahit pinili ng iba na sirain ka.